So may magandang araw, mga kaibigan. So makikita po natin ngayon, <laughs> makikita po natin ngayon si Joanna at si Maloy na nag-e-enjoy sa isang roller coaster. At nakikita niyo po na nag-iibang anyo po
Hindi ko mamatay sa gilid kung kita niyo ako.
dahil sumakay po sila sa isang roller coaster.
Grabe, umikot yung ulo. I just laughed. And I laughed and I laughed.
Ay, naku, na, makikita po natin ngayon na
And I laughed.
grabe po ang kanilang emosyon dahil sila, isa po sila sa mga miyembro na hindi po masyado nag-try ng mga nakakatakot na rides. Ngunit sa ganitong pagkakataon ay sinubukan nilang sumakay sa rides at makita po natin ang kanilang puso sa pagtanggap ng bagong
Grabe, nahilo, kakatawa.
sa pagtanggap ng bagong experience. At makikita niyo po ngayon na